Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like at share. Kung nagustuhan ninyo, mag-comment sa ibaba. Maraming salamat, let's go, ituloy na natin ang kwento. Di naglaon, dumagundong ang himpapawid sa pagdating ng grupo ni Wan Changwei, nakalutang sa ere, nakaharap sa tarangkahan ng kaharian ni King Dangyo, buong sigla at apoy sa dibdib, sumambulat ang kanyang tinig na parang kulog. Narito na mismo ang palasyo ng hari sa unahan, lahat kayo, ako ang manggenguna sa pagsalakay, kapag nilipol natin sila, magwawakas na ang digmaang ito, at ang ating pangalan ay ukit sa kasaysayan. Agad namang sumiklab ang sigaw ng kanyang mga sakop mula sa Feathered Immortal Sect, ang kanilang tinig ay tila alon na sabay-sabay bumangga sa dalampasigan. Si Sect Master Wan ang nangunguna sa pagsalakay, paano tayo mahuhuli, handa kaming sumunod sa kanya, pasukin ang palasyo, linisin ang madilim na bangin, at ipaghiganti ang ating mga kasamahan na nag-alay ng buhay. Nang masaksihan ito, umalingawngaw ang tinig ni King Dangyo, mabigat at puno ng galit, parang tinig ng isang Diyos ng kadiliman. Mga kultibador na tao, paano kayo naglakas loob na sakupin ang aking Dark Abyss Royal City? Ngumisi siya ng nakakaloko, ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng paninindak, at mariing nagwika. Ngayon, lahat kayo'y ililibing dito, sa mismong lupaing ito ng kadiliman. Sa sandaling yun, sumiklab ang damdamin ni Shu Wachen, ang kanyang mukha'y nag-apoy ng galit, ang kanyang tinig ay parang espada na humihiwa sa hangin. Kalapastanganan, noong araw, natalo mo lamang ako dahil umasa ka sa isang banal na artifact, ngayon, oras na para singilin yun, at personal kitang pupugutan, ikaw na nilalang nakasuklam-suklam. Sa puntong ito, nagtagpo ang mga mata ni na Wan Changwei at King Dangyo, tila ba nag-uusap ang kanilang mga tingin ng masamang balak at lihim na kasunduan. Mabilis na nagtipon ng enerhiya sa kanyang palad si Wan Changwei, ang kanyang aura'y kumikislap na parang kidlat na handang bumagsak, mula sa likuran, habang walang kaalam-alam at patuloy na sumusugod si Shu Wachen, ngumisi si Wan Changwei ng puno ng paghamak, at bulong niya sa sarili. Ang handal na si Zhu Wuan ay nabulag ng galit, nagbukas siya ng napakalaking puwang. At sa walang pag-aalinlangan, sumugod si Wan Changwei mula sa likuran, ang kanyang pag-atake ay parang sibat ng kidlat na tumatagos sa dilim, kasabay nito, mariin niyang sambit habang nakangisi. Perpektong pagkakataon ito para pumatay ng isang immortal, at patunayan ang aking katapatan sa kapangyarihan. Samantala, nang maramdaman ang panganib na yon, biglang napalingon si Shu Wachen sa kanyang likuran, bakas sa kanyang mukha ang halong gulat at nag-aalab na galit, at pasiga niyang winika. Wan Changwei, anong kahulugan ng pagtataksil na ito? Ngunit bago pa man niya maunawaan, natigilan ang matandang si Wan Changwei, sapagkat isang mabangis na hayop na nilikha mula sa nagliliyab na enerhiya ng apoy ang sumakmal sa kanyang kamay, napanganga siya sa matinding pagkagulat, ang kanyang puso'y kumabog na parang tambol ng digmaan.
At doon, sa kanyang harapan, lumitaw si Hong Chenny, ang may kagagawa ng pag-atake, ngumisi siya ng puno ng panunuya, at mariing nagwika. Duwag na walang hiya, paano ka naglakas loob na umatake sa akin mula sa likod? Sa matinding galit, mariing hinawakan ni Wan Changwei ang naglalagablab na enerhiya, at inis na sumagot. Ikaw, ikaw pala ang walang silbing disipulo ni Ye Junlin. Ngumisi si Hong Chenny, puno ng panunuya, at mariin niyang inilahad. Sinabi ng aking master na may masama kang balak, kaya partikular niya akong inutusan na bantayan ka, akala mo ba malilinlang ng ganoong kabababaw na pamamaraan ang kahit sino? Walang pag-aalinlangan, ngumisi ng nakakaloko si Wan Changwei, sabay taas ng kanyang kamay sa harap, bakas sa kanyang mukha ang halong inis at tiwala sa sarili, at mapanindak niyang winika. Gayon na nadiskubre niyo na ako, wala nang dahilan para magtago pa. Pagkatapos, tumindig siya sa harap ng kanyang mga kinasasakupan, at buong sigla niyang ipinahayag. Ang silangang rehiyon ay bumagsak na, mula ngayon, panahon na ng Abyssal Clan. Dagdag pa niya, bilang pagbibigay pugay at pakikipag-alyansa sa hari ng mga nilalang mula sa Nether Abyss. Aking kamahalan, o Haring Dangyo, ang Feathered Immortal Sect ay handang ialay ang buong sekta sa Abyssal Clan, at tumulong sa paglilinis ng silangang rehiyon. Samantala, nang marinig ito ng iba pang mga sekta ng mga tao, napakunot ang kanilang mga noo, bakas sa kanilang mukha ang halong gulat at nag-aalab na galit, pasiga na winika ni Fan Desheng. Wan Changwei, isa kang taksil, pinagkatiwalaan ka namin, tapos nakipagsabuatan ka pala sa Abyssal Clan. Dagdag pa ng matandang ancestor ng pamilyang Shu, sabay turo sa kanyang harap. Walang hiya ka, ikaw ay isang basurang kahihiyan ng lahi ng Akan ng mga tao, at tinatawag pa naman kayong pinakamalakas at makapangyarihan sa silangang rehiyon ang Feathered Immortal Sect. Sa puntong ito, agad naghandang umatake si Shu Wachen, ang kanyang tinig ay naglalagablab ng galit. Taksil, una, pupuksain ko muna ang mga sumusuporta sa iyo, at pagkatapos babalikan kita upang tapusin ang nakakahabag mong buhay. At sa isang iglap, buong lakas na pinakawalan ni Shu Wachen ang kanyang mapangwasak na atake, ang Frost Heaven Slash, diretso sa direksyon ni Wan Changwei, na tila kidlat na bumabagsak mula sa langit upang durugin ang kanyang kalaban. Sa parehong sandali, biglang bumukas ang kalangitan, isang puwang na tila pinto ng kapahamakan, naglalabas ng nakakatakot na kulay lilang enerhiya na kumakalat na parang usok ng sumpa. Di naglaon, mula sa puwang na iyon ay sumulpot ang isang dambuhalang kamay, nilikha mula sa purong masamang chi na kumikislap sa lilang apoy, bumagsak ito mula sa itaas, diretso sa pinakawalang slash na atake ni Zhu Wachen.
Agad, ang kamay na yun ay sinunggaban ng espada slash ng walang kahirap-hirap, pinunit ang enerhiya nito bago pa man umabot kay Wan Changwei. Sa sandaling yun, unti-unting lumitaw ang paa ng isang nilalang na puno ng kapangyarihan, bawat hakbang ay nagdudulot ng dagandong na tila yumanig sa buong madilim na bangin. At doon, bumungad ang God Envoy, kasama ang mga nilalang na tinatawag na Abyssal Knight, mga true immortal na nasa ikaapat na makalangit na realm. Mariin niyang winika, puno ng paghamak at paninindak. Paano naglakas loob ang isang ordinaryong true immortal ng unang langit na magwala dito? Napasinghap si Shu Wachen, bakas sa kanyang mukha ang pagkagulat at pag-aalangan, at mariin niyang sinabi. Sa ganito kaliit na madilim na bangin, may anim na true immortal level na makapangyarihang nilalang. Samantala, mula sa likod ng Divine Beast na si Akan, makikita si Ye Junlin na seryosong pinagmamasdan ang mga kaganapan. Di nagtagal, ngumisi siya, bakas sa kanyang mukha ang tiwala at panunuya. Alam ko na, hindi mo kami ipagkakanulo dahil lang sa isang hari ng Dark Abyss na nasa Tribulation Realm, may true immortal ka pala sa likod mo, kaya naglalandi kang parang alagang aso. Mula sa ibaba, nang marinig ng God Envoy ang mga salitang yon, agad niyang tinanong si Wan Changwei. Hoy, tinatawag ka niyang aso, paano mo patutunayang hindi totoo? Walang pag-aalinlangan, mariing sagot ni Wan Changwei, puno ng kumpiyansa. Sabi nga nila, ang matalinong tao ay marunong umayon sa sitwasyon, ano bang masama sa pagiging aso? Ang maglingkod sa sugo ng Diyos ay pinakadakilang karangalan ng aking buhay. Ngumisi ng bahagya ang God Envoy, at mariin niyang sinabi. Magaling, gusto ko ang mga taong marunong kumuha ng pagkakataon tulad mo, sumunod ka sa Abyssal Clan sa walang humpay na kunlon, at napakaraming biyaya ang naghihintay sa iyo. Dagdag pa ni King Dangyo, puno ng panunuya at sabay turo. Dahil ang dami mo nang sinabi, bakit hindi ka tumahol, para maaliw ang God Envoy? Nang marinig ang panunuya, napakunot ang noo sa matinding inis si Wan Changwei, mariin niyang kinausap si King Dangyo sa pamamagitan ng isip, puno ng pagdududa. Wala akong galit sa iyo, bakit ka nagsasabuatan laban sa akin sa likuran? Ngunit si King Dangyo, ngumisi ng may halong paninindak at panunuya, at mariin niyang tugon. Oh, mukhang hindi ka ganoon kagustang sumunod, kapwa Daoist, paalala lang, ang paglilinlang sa God Envoy ay may kaparusang kamatayan. Huminga ng malalim si Wan Changwei, kumukuha ng lakas ng loob para sa kahihiyan na gagawin, mariin niyang winika. Tumahol, sige, maliit na bagay, basta't masiyahan ang God Envoy, tatapangan ko hanggat kailangan. At sa isang iglap, nagsimulang tumahol-tahol si Wan Changwei, parang isang asong ulol, upang ipakita ang kanyang sukdulang katapatan sa God Envoy. Nang masaksihan ito, malakas na humalakhak ng tawa ang God Envoy, bakas sa kanyang mukha ang kasiyahan, at mariin niyang sinabi na puno ng panunuya.
Mabuti, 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 perpekto ang tahol mong yan, tunay mo akong pinasaya. Salamat sa papuri, God Envoy, pagkailang wika ni Wan Changwei, dagdag pa niya, na may halong kahihiyan at pagpapakita ng pagsuko. Ang pagtahol na parang aso, iyan ang aking espesyalidad. Samantala, sa ibaba, nanlaki ang mga mata ng mga cultivator, hindi sila makapaniwala sa ginawa ni Wan Changwei, bakas sa kanilang mukha ang matinding gulat at pagkasuklam, at sabay-sabay nilang winika. Kapag bumagsak ang isang tao sa pinakailalim, wala nang makakapigil sa kanya, at pinagkatiwalaan pa natin ang asong ito. Si Shu Wachen, nagngangalit sa matinding galit, mariin niyang itinuro si Wan Changwei at pasiga na winika. Ikaw at ang Immortal Feathered Sect mo ay itataga sa haligi ng kahihiyan ng lahi ng mga tao, habang buhay, walang kapatawaran. Sa puntong ito, makikita si Ye Junlin na pumapalakpak habang nakaupo sa ulo ng kanyang alagang Divine Beast na si Akan, ngumisi siya ng may panunuya, at mahinahon niyang winika. Sa kahihiyan, naabot mo na ang rurok, lalo na ang pagtahol mo, sobrang totoo, hindi ka pani-pani walang totoo. Nang marinig ito, napasinghap sa matinding inis si Wan Changwei, mariin niyang tinuro si Ye Junlin, at sabay-sabay niyang winika habang nagngangalit sa galit. Ikaw, nagmamayabang ka pa rin ba? Ngayong nandito ang God Envoy, ito na ang araw ng iyong kamatayan. Dagdag pa ng God Envoy, habang nakatitig kay Ye Junlin mula sa di kalayuan, mariin niyang winika, ikaw pala si Ye Junlin, ang dami mong abalang idinulot sa akin sa muling pagsasakop sa Kunlun. Pagkatapos, ngumisi siya ng nakakaloko, puno ng kumpiyansa at paninindak, at mariin niyang sinabi, kung nasa labas lang tayo, baka magdalawang isip pa ako, pero sa kasamaang palad mo, wala nang makapagliligtas sa'yo ngayon.